Game. So, pag-alaga kami mag-asawa, nakakita ko ng pilay, nag-offer ako ng kung pwedeng ayusin. Sample natin. Ma'am, pwede kang maglakad. Ganda ni ma'am, eh. Oh. Lakad ka nga doon, ako rin sample. Sakit.
Namamaga.
Na paano yan? Ay, pag mo. Na paano yan?
Ito ba yung basta? Yung pagka-move ng gano'n, namamaga.
Medyo.
Ayun, gumanon yung
Hindi ko kaya. Sige. Lakad ka nga. Yung kaya mo lang, ha?
Sige, balik na.
Hindi, balik na.
Masakit na siya kanina.
Ito may pilay, ha?
Yung kaliwa.
Patong mo dito. Oh, relax ha. Sige po. Puro ka pa doon. Higa, uro ka. Yan. Relax ha. Okay, relax.
Aray!
Okay na. Pasok na.
May tumunog.
Okay, upo ka. Upo ka sa inyo. Upo, upo, upo. Wait na, wait. Sige, upo. Huwag mo upuan, huwag mo upuan. Upo ka. Upo ka na maayos.
Ay, hindi na po.
Tapos sandal ka dun sa dingding.
Ay, tumunog ang galing.
Relax lang yan. Saan yun? Ito no?
Yung kaliwa po.
Ito no?
Apo.
Oh, relax ha. Sandal ka. Bigay mo yung bigat mo sa buong likod mo. Oh, relax ha. Okay na. Oh, pag nakita niyo ako kahit saan, libre.
Naririnig ko yung, nararamdaman ko yung click na sound.
Testing nila.
Ah, so pag hindi ko na ano, possible na weak na
Magiging weak, tapos kapag hindi na ayos, may natapak ang konti, bibigay, kakalog-kalog.
bibigay.
Lakad. Diba?
Parang mas okay na siya dati.
Halika na. Bawal ilaro yan ha.
1 week po.
1 week. So, pag may gano'n kayong case, kahit saan nyo ako makita, kahit anong klaseng pilay, wag lang yung sa spine. Libre yun. O, tanungin natin, magkano siningil ko?
Wala.
O, di ba? Sa volleyball. Kahit saan nyo po ako makita, kahit saan part ng Pilipinas. God bless po sa lahat. Thank you po.
Thank you. <laughs>